Isang pulis na naman nga po mga pare koy, ang masasampulan dito ni Congressman Busita dahil sa maling pagpapatupad ng batas. Meron kasing driver dito na di o mano eh may violation daw base dito sa polis. Eh nung time na to, walang panikit itong polis. Ang ginawa ng polis mga pare ko, inabangan niya itong driver dun sa may tapat ng police station. Tapos naganap siya ng tropa na mayroong panikit. Tapos sinabi niya dun sa tropa, ito huliin niyo to dahil may violation. Which is mali mga pare koy Kung pagbabasihan kasi natin yung batas mga pare koy, kung sino po yung nakakita ng violation, siya din po ang titikit. Hindi po pwede na ikaw ang nakakita ng violation tapos wala kang panikit. Ang gagawin mo, raradyohan mo yung isang enforcer dun sa malayo para pumunta sa lugar mo tapos titiket yung nakita mo. Yun po yung mali mga pare ko. Dapat kung ikaw yung nakakita, ikaw rin po yung magtitiket kasi kapag ikinontest po yan ng motorcycle rider o kahit ng motorista, ang haharap po doon yung nanikit. Eh kung maghaharap-harap po kayo, yung nanikit mismo eh, hindi naman siya talaga yung nakakita ng traffic violation. Ang nakakita is ibang pulis. Kaya hindi pwede yung ganitong sistema mga pare ko na pinapairal ng ibang pulis. Kaya panoorin natin kung paano inaksyon ito nito ni Congressman Bosita. Andito yung driver, deputy, pasok ka. Mm. Ali kayo. Opo tayo. Nagkausap na kayo, Dep? Yes, sir. Ako, walang usap. dagdag, walang bawas. Wala po. May kling kwento. Anong nangyari? Kaya po akong minto doon, sir, bago magkanto. Kasi pinagbigyan ko yung sa kaliwa para ko kakanan. Okay. Eh, habang nasa harap ko pa siya, yung pakanan, sabi niya, sir, Sino? baka pwede po si sir. Nakasibilyan po siya, naka-single motor. Sabi niya, sir, baka pwede pong mabanti na po kayo. Sabi niya sa'yo? Sir, Paano po ako banti? May sasakyan pa po sa harap ko. Pinagbigyan ko lang. Sabi ko, sir, baka po hindi. Ikaw na lang po umabanti. Nakasingkil motor na po kayo. Ah, ganun pala. Sige. Umabanti po siya. Pagdating ko po sa stoplight, sa harap po ng station, pinaharang po ako doon sa dalawang enforcer. Anong sabi ng no, enforcer? Sabi ng no, enforcer, sir, pinahold po kayo ni ito ni Sir. Sir, ba't po Sir, ano pong violation ko? Ay, hindi ko po alam Sir kasi pinahod lang po kayo Sir. Hindi ko pa kilala yun Sir. Hindi ko po alam niya, Sir, hindi, ko po, po, po kilala. Tapos? Tapos, may maya, pumasok na siya sa station, tumakbo po siya paloob, tapos lumabas po si Sir. Kinuha po yung lisensya ko. Eh, binigay ko na po. Hindi pala import, Sir, ang kumuha ng lisensya Hindi po, si po. Hmm. Tapos, binigay ko po. Pagbigay ko po sa kanya, sabi niya, bumaba ka, mag-usap kayo sa loob. Sabi ng enforcer, mabanti ka, tumabi ka doon, tabi mo yung jeep mo, tapos pumasok ka doon kasi usap kayo sa loob. May pasahero ka ba noong time na yun? Meron po, sir. Mga ilan? Siguro mga sampu, lang sir. ano anong naiyas sa pasahero? Nung si babaan po, nagalit po, nagreklamo yung isang babae, ba't yung pag harangan niya ni eh, naghahanap buhay lang yung tao, lang naman yun sa sarap niya. O, sige. Noong time na yun, totoo, nakasibilyan ka? Totoo, sir. Adi... Anong parang nakikita mong hindi totoo sa sinasabi niya? dosa sa uh, pangyayari do sa kanto. Ah, okay, uh, bali ang ano lang doon, sir. Yung SUV sir na puti, do pumasok sir doon, nasa likod niya. Bali na pupusinahan sir yung nasa likod. Ngayon sir, si SUV, inner ring sir, o papasok sir ng tango sir, ng PC sir, sir, sir. Bali, ngayon sir, na, sir ng nasa likod. Kaya ako sir, nakamotor, itan ko lang sir, kasi pulis nga rin sir, e, tinapat ako sir siya. Sabi ko, ng baka pending, e, iabante mo doon sa unahan. Kasi sir, maluwag naman sir, may harap sir. So ang ibig mo sabihin, obstruction siya? Opo sir. Tapos pumunta ka doon sa Apo, may Apo, checkpoint. Opo sir. In other words, nag-advance ka? Opo sir. Tama. Apo. Sino na kausap mo? Police Apo. o enforcer? Pwede sir, tinawag ko sir enforcer sir. Okay. Ngayon, Anong sir, instruction mo sa enforcer? Tinuro ko sir yung jeep. na habi pa-hold. Ngayon sir, kung nandun na, ayun naman sir, ipigay ni sir yung license niya sa enforcer. Kaya sir, pumasok na sir ako sa PCB sir. Hindi pwedeng mag-apprehend yung traffic enforcer against him kasi hindi naman niya nasaksihan. Oh. Oh, hindi rin siya pwedeng mag-ticket. Claro yon. Kapatid, anong nagtulak sa'yo at kinumpiskan mo siya ng lisensya? Bali ang nangyari po, yung dalawang enforcer, bali hindi, nandiyan hindi, niya, ano, hindi niya binigay po. Ngayon yung dalawang kong kasama, lumapit sa'yo. Bali hindi lang ako po yung polis na lumapit sa kanya. So, ibig sabihin, ayaw niyang ibigay yung lisensya niya doon sa dalawang traffic enforcer. Bali, humingi lang po ng assistance mm. sa atin. Hiningi mo yung lisensya niya? Hiningi na po yung dalawa kong kasama, sir. O, bali sige. Bali, hindi lang po ako yung lumapit na... O, oh, sige. Ibinigay niya doon sa polis. Pinakiusapan bin mo siya ibigay mo na para doon na kayo mag-usap sa loob. O, oh, sige. Kanino mo inabot ang lisensya? Sir, po. Inabot niya Kapatid, pakiusap ha. Ito public service. Ulitin ko, kanino mo inabot ang lisensya? 100% po kay sir. O bakit sinasabi mo yung dalawang pulis ang nag-receive ng lisensya? Hindi ko sinabi niya receive. May una na dalawang... Ulitin ko, sino ang pinag-abutan niya ng lisensya? Ikaw o ibang pulis? Ako po, sir. Period. Pagkatanggap mo nung lisensya niya, anong ginawa mo? Nabot ko po kay Arman. Yung sino Arman? Yung pulis po na unang lumabi sa kanya. Hmm. Nabot mo? Tapos, senior ka kay Arman? Oh, po, sir. Kasi siya po yung desk officer. Anong ginawa ni Arman? Sino po yung nagtigit siguro sa Imagine, inabot mo yung lisensya niya. <laughs> Ang sayo siguro. Tinigay ka, hindi? Hindi po. Mm. Nasa, anong pilya din ni sa, sa pagkakaalam mo, ano pang nangyari? Sige. Nung ano po, nung pinigay ko na po sa kanya, kasi... Kanino? Kay... Po, naiwan na po ako sa harap. Sa, hmm. uh, Kasi mayroong po kami standby point doon sa harap. De, kasi may itinuturo ka pang iba eh. Ikakat ko doon sa pagkakaalam mo, pagkalipas noon, nasaan yung lisensya? Kay Sir po. Kay okay. Kanya ko po inabot. Nasaan ang lisensya ni driver? Nasa kanya po. Sir, dala po sir namin. Nino? Dala, dala po sir namin. Nandito po sir. Huwag yung nagtuto. <coughs> isang lisensya lang. Alangan, uusungin ninyo. Nandito po sir sa labag sir. Baka sir mo wala, sir. Public service lang to. Hindi ito trabaho ng congressman. Kailan mo nahawakan yung lisensya na yan? Hindi kanina, sir. ang sabi mo papunta sa dito. Okay. Kanino mo natanggap yung lisensya? Kay Sir Kay sir hmm. Kasi kawa po sir ng mag-aarap nga sir. Kasi ang... Oh, kapatid na Iyas. Mm hmm. Tatlo na ang investigan mo ha. Iyas yeah, sir. Katulad ng nabanggit ko, de, pasensya na, Sabado ngayon eh. Hindi sir, talaga. <laughs> Ay, tsaka kasalanan mo, nagpulis ka eh. <laughs> Kasi kung hindi ka nagpulis, hindi kita maabala. Ako naman, mm -hmm. hindi na ako pulis, hindi naman to trabaho ng congressman. Pinagpapatuloy ko lang yung advocacy ko para baka maligaw kayo ng kaisipan. Hindi ito trabaho ng congressman at uh, advocacy lamang itong ginagawa ko. Okay? okay? Kaya tinitingnan ko, ako naman 100%, titiyakin ko, brother, fair ako. Kaya nirequest ko yung attention ni Deputy at ni Colonel Salibio ng IAS para medyo may may idea ka na ano yeah, pa yung yeah. nangyari. Una, brothers, i-assume natin talagang may traffic violation. Hindi ko na tatanungin kung saan ba nangyari. I-assume na lang natin may traffic violation siya. Pero yung pagkumpis ka ng polis natin na hindi nag-issue ng ticket at ibinasi lamang sa kwento, eh, hindi acceptable yon. Granting, ipagpalagay, may traffic violation siya, mali ang ginawa ng ating kapatid na polis. Kayong tatlo. Yung humawak ng lisensya, Pare-pareho yun may supply. Ngayon, syempre, wala ako sa position Para mag sa inyo Kaya ni-request ko yung attention ni Colonel Salibio ng IAS Internal Affairs Service Ang mandato ng Internal Affairs Service Alam naman natin, di ba? Pag may supply ang pulis, sila ang mag iimbestiga Pag nakita nila na talagang May probable cause Na talagang may mali Kayo ang nagre-recommenda Para mabigyan ng administrative sanction yes, O parusa 'Di ba? Kaya kayo ay pagtitiwala ko sa IAS, kapatid. Yes, sir. na sir? Kukunin namin sa license mm. -hmm. ng Tokay sir. Imbestigahan niyo at correct me if I'm wrong. Yes sir. Sa ganitong case, kahit umatras siya, ay, yes, hindi ground yes, para iatras mo ang Kaso, sir. administrative Case. Uh, case? Against, against police, tama ba ako? Yes, tama niya sa mm. Kahit may apilamin ng police kung complain na, tuloy pa rin kaso Ito naman kapatid, kaya ako inaaksyonan para yung mali na ginagawa natin, maitama. Kasi lumang estilo na yon na brusko ang pulis. Isa lang pinapakiusap ko sa inyo. Ito administrative case. Gusto lang nating itama, no? At kung magkaroon ng recommendation, may makita talaga ang iyas na may mali kayo, mapaparusahan kayo. Pinakamahina niyan, kung hindi ako nagkakamali, two-month suspension. Yes, sir. Mm. Sa two-month suspension, kung hindi ako nagkakamali, more than 100,000 pesos lagas sa inyong dalawa. Ako, dati rin polis, nagka na rin ako, kaya lang, absulto. Dahil siyempre, sometimes, hindi naiwasan yung complaints eh. Yes, sir eh dapat marunong tayong tumanggap ng mali. Mabuti na yung ngayon pa lang yung mali na ikukorek na para wag na ninyo maulit at wag nang gagayahin ng iba. Kasi kung may traffic violation siya, alam mo bang pwede mong gawin bilang polis? Wala kang panikit eh, ano? Meron po sir. Nasaan? Bale, hindi ko sir sir, pwede hindi kita saan nakasipitas na ako Deputize ka ba, di ba? Ganito na lang sanang ginawa mo. Pinikturan mo, nag ka Tapos ni-report mo sa LTO Para mag-i-issue ng show cause order ang LTO ano? Yes sir Pag na nakita ng LTO May pagkakasala siya Sa batas trafico LTO ang kakastigo sa kanya Hindi kayo hmm. Yes Pinaparabi ko sa rin CCTV Kapatid, huwag ka na humirit Sinasabi ko nga ipagpalagay may violation siya, mali yung ginawa ninyo. Kinumpiskahan ninyo ng lisensya, hindi ninyo inisyuhan ng ticket. At kahit naman inisyuhan ng ticket, hindi pa rin. Why? Hindi naman nila nasaksihan yung traffic violation. Kaya nga sa ganun sitwasyon, eh, ang gusto ninyo, totoong public service, binidyo mo, pinikturan mo, sulat ka sa LTO. Tapos, ang gagawin ng LTO, iimbitahan siya. Pag inimbitahan siya, Makikita ng LTO, iyo may paglabag ka nga. Ikaw ay papatawa naman ng ganitong parusa. So, going back, iimbestigahan kayo ng IAS, yes, bibigay ka ng statement, walang dagdag, walang bawas, simple lang. Pag kayo ay naparusahan, tanggapin ninyo. Ang intention lang natin, Dep, brother, yes, eh, sa panahon natin, may correct na. Kasi, ang sama ng impresyon ng publiko sa pulis, brusko, mayabang, abusado. Kaya itinatag ang IAS para i-address yung ganitong problema. Friendly warning ha, wag niyong pe-personalin to ha. Kasi pag pinersonal pe ninyo, hindi ibig sabihin na nanakot ako. Lalaki ang problema natin. May pamilya ka. Ila anak mo. Wala pa sir. Sige, ikaw kapatid. Ila anak mo. Oh. So, pakiusap, huwag ninyong pe-personalin. Ano ba naman ang laban nitong driver na to? Ay kayo, parehong pulis. Kung ano man maging resulta, tanggapin natin. Ang importante, matuto tayo. Huwag nang maulit at huwag tayong gayahan ng iba. Sir. Ulitin ko ah kahit may violation siya, may mali kayo. Kinumpis ka ninyo ang lisensya. Nasaan ang lisensya niya? Hindi na lang. Nasaan? So, uh, Kapatid. Kailan mo na-receive yan? Hindi na lang po sa kamata. Bali, eh. Kanino mo na-receive? Kay Sergeant Basta Ipinasa kay sa'yo. Ano yan? Kay Sergeant Mo nakuha. Oh, Ako sa kasi dadad niya, sir, namin dito. Kasi may turnover siya sa, sa drivers. Mm. Kanina mo lang nakuha ito. Kanina ko lang sa pinuha Ibabalik ko ito kasi illegal yung pagkakumpis ka ninyo. Dep, yes, witness kayo. Yes, sir. no? Mm. Salamat po, sir. Mm. May gusto kang sabihin? Ako naman, sir. Wala naman, sir, akong sa, sa manalog sir, sa ibang bahay, sir. Ang sa lang, sir, yung yung mayayos lang siya. May, may tabi may, pa lang siya. Lang siya. Ay, alam mo, ang ganda ng intention eh. Ano? Okay. Okay. Ano? Yes. <laughs> ang ganda ng intention mo, ang problema, mali ang ginawa mo. Kapatid, hindi ko siya pinagtatanggol. At sinasabi ko nga, sa harap ni Deputy at ni Colonel Saribio, ipagpalagay. May violation siya. May nasabi siyang masama. Hindi yon katwiran para gagawa din kayo ng mali at hindi naaayon sa batas. Deputy, baka naman ako eh masyadong Baka nagiging bias ako. May tatanong lang ako sa yung isa. Ipagpalagay na Malaysia, siya, may may nasabi siyang mali. Tama ba na kumpiskahan ng lisensya na hindi nag-issue man lang ng ticket o hindi man lang na investigan? Sa so, palagay mo lang. Without bias. Mga bata mo ito Yes, eh. Dapat na issue sa ticket. Hindi. Ibig sabihin nagkamali siya, gagawin din ninyo ang mali. Kasi brothers, public servants tayo eh. Huwag nating i-shortcut. Kaya nga nagkakaproblema eh. Ah, carnal salibyo. Ipagpalagay, mali siya o may nasabi siyang mali. Tama bang kung ang ng lisensya na hindi nag-issue ng ticket? unang una sir. During the time pala na sinita siya, sir, at siya, sinasabi well, meron siyang violation, dapat inikita na, sir. Hmm. At, at yung uh, uh, gaya na sinabi ng ating deputy, sir, yung ginawa ng mga polis natin, kung kinumpis ka mo ang lisensya, tikita mo dapat siya. At ngayon, sir, sabi nga nila, ang alam po, kasi bago magharap, sir, bago tayo magharap siya, kinausap ko na rin sila. Ang sinasabi nila, meron silang ginawa ticket na ordinansa. At nung time na ginawa nila yung lisensya, binibigyan, binabalik sa kinitikitan siya, is hindi niya tinanggap yung ticket, tama ba? Ma? ang ano, sir, uh, kinuwalang kinuha sir yung name ko, sir. Pero hindi niya sir na yung lesson, sir. Kasi kinuwalang lang sir yung name ko, sir. Alam mo, hindi ako kahapon pinanganak eh. Oh, loud and clear kasi yung kwento-kwento na inisyu ng ticket hindi mm. ano yun eh hindi kumbaga pag inaral mo lahat yung pangyayari kay Daniel Salibio alibi yes, alibay na lang yun eh yes, sir. Mm. alibay at saka kung sasabihin yung binisyu ng ticket dun sa checkpoint mali na yun eh kasi dito nangyari sa sinasabing yes, nasita eh yes sir mm. um, um. umupanti pa sir yung may at kung deputize ka ng lokal na pamahalaan, may panikit ka, police ka pa rin. Nakasibilyan ka nga lang. O, pero dahil nakikita mong may violation siya, isa mo ticket. Ilagay mong violation. Deputize ka eh. O tapos, pag nag-contest, o di, di ng board o ng police o ng concerned party sa lokal na pamahalaan. Anyway, na natin pahabain. So, dapat maging lesson ito sa atin. Ikaw kapatid, anong parang may gusto kang sabihin? Uh -huh. Ang nagbigay ng kapangyarihan sa LTO na mag-issue ng lisensya ay batas. At batas din yung naging authority para siya ibigyan ng lisensya. Kaya kahit sino sa atin dito, hindi pwedeng mag ka ng lisensya sa sino mang motorista kung hindi naayon sa batas. At aayon lamang ito sa batas kung mag-i-issue tayo ng corresponding ticket. Okay? Iyas, bahala ka na dito. Yes, sir, ang um, gagawin na lang namin, sir, kung okay kay Kuya, sir, kukunan namin siya ng na salaysay. Bigyan niya sa amin yung kanyang pangalan uh, pangalan, address, tapos cellphone number. Kung ka available ka, sir, kung okay lang sa'yo, kung pwede ka ngayong araw, or kung okay, yung Sabado ngayon, lunes, sa opisina yes, sir. namin, para kukunan ng salaysay. Iyas ka rin yes, sir. To, sir, si ano sa yung aming investigador? Si... Magaling to eh. Yes sir. Marami ng kasos na kaso na hinawakan sa'yo sir. Ilan ang police na in-endorse ko sa'yo? Nung time ko sir, siguro sir, mga anim na yata ano sir O, oh, di ba? Yes sir O, oh, pang ilan to? Ay, okay, sir. ngayon sir, eh, <laughs> pa <laughs> no? pala ngayon taon sir Nice Na? Dalo pa sa ngayon taon Tanggapin nyo na nagkamali kayo Ah, uh, wala namang perfectong tao, di ba? Sa na kasama, brother, parang familiar ka sa akin eh. Saan po, galing sir, sa NCR Parang nag-lecture kayo sa uh, sa... Nag-NCR ka ba? Saan? Bihutan po sir Ah, galing. Nag-northern po ako. Nag-northern ka. Tagasang ka. Taga rito. Katundo po lang. ba't nandito ka? Kalipat po. Ang nirito sa Kayo ba yung aglipat? Yung localization po. Alam mo yung aglipat? Localization. <laughs> ah? Ha? Pero alam mo yung aglipat? Yun yung mga polis na nalipat noong panahon ni General Aglipay. Kaya Aglipat Group. <laughs> So, ang pamilya mo nasa NCR? Nandito na po, sa yung pamilya po. O sige, saan mo gusto ma-assign? Sa NCR o dito? masaya ka na dito? Mas masarap ang buhay sa probinsya, ano? O, tingin ko naman sa'yo, no? nakangiti ka. Ang misis mo, kapitan niya? Hindi po, sir. Uh, Ikaw, probinsya mo? Bali, ngayon po iskiya ko pero Manila talaga ako lumaki. Manila, boy. Iba ang buhay sa Manila, ano? O, di ba? Yung, yung, yung sistema sa Manila, huwag niyong dadalahin dito. <laughs> no? Alam mo naman yun eh hindi ko na i-detail -de eh, ano. So, ikaw, first time mo ma-assign dito? Dito na pag sa Alam nyo, kitang-kita sa mukha nyo, mababait kayong polis eh. Kaya lang, sometimes ano, yes, kahit mabait ka, sumablay ka, sorry ka. Administrative case naman ito. Uh, ako, hingi ako ng paumanin sa inyo. Kasi aktibo kong binabantayan ang mga motorista. Isa lang naman ang gusto natin eh, Colonel sa Libyo, yes, Yung may... Hindi ko kayo, paglilinaw ha, hindi ko kayo binabawa lang manghuli at magkastigo ng motorista ha. At sasabihin ko sa inyo, kahit kamag mag-ana ko, kaibigan ko, basta may mali, tuluyan ninyo. Ha? Ang gusto lang kasi natin, magkaroon ng pagbabago, gumanda ang pagtingin ng publiko sa kapulisan. Huwag na kayo malungkot, at least hindi naman ito drug-related case. Tama, sir. No? pag drug, natawa si Deputy, kapag drug-related case, hindi tayo dito mag-uusap. Doon Congress. tayo sa Kongreso. Congress, At pag yun na-establish na guilty kayo, dismiss from the service. Kaya huwag na kayo Kung ano man ang kakahinat na ng investigation yes, ni Colonel Salibio. Alamin pa na, sa kung pwede tayo naman naman kung na mga... naman mm Importante eh, mga... ay ma-address natin. And one thing for sure, darating din ang araw, magre din kayo. Para pag nagretero din kayo, yung inyong kapamilya hindi na mabibiktima ng maling practice ng ibang pulis. Ayos ba? O kamayan mo, walang persona lang. Wala sa mga nang kasama. Sir, may ko. Kaliwala na, sir. Ba, hindi ka lang ipagkamay? hindi sir. Kaliwa, sir. Maga, sir. Maga? Eh, tama yung kanan para makaganti ka. Pisilin mo. Kaliwala na, sir. Pare-pareho tayong Pilipino, wala tayong ibang intention dito kundi yung mali may tama. Nung mga nagdaang taon na kayo maliliit pa, ang tingin ng publiko sa pulis, iba ngitian lang. Tinatawag, nadinig mo ba yung dati ang tawag sa mga kapitan, tinyente, pare, tinyente, kape ka muna. Mm. Dati ganun, mm -mm. ibabalik natin. At kayo naman, hindi ko naman sinisisi kasi nga lahat naman tayo nagkakamali. Kami, ni Major lakas Lacastet ni Colonel Salibio, hindi kami pwedeng magyabang na, oh, mas matikas kami sa inyo. Kasi tayo, lahat nagkakamali. Tanggapin natin yun. Okay? Partner, salamat. Pakisabi sa misis mo. Pasensya ha. Okay. Okay, Ingaw para <laughs> <laughs> uh, uh, Kasi <okay>. at nandiyan uh, <laughs> naman, may witness ka. <laughs> ano? <laughs> Ito, pinakiusapan ko pa may commitment sa anak niya. Ay sabi ko, brother, public service muna. Kasi Sabado ngayon, lunes, yung weekdays, mahirap akong magka-oras. Kaya, Kaya in advance, tumawag ako kay Medyo Lacaste. Saan ka ba na? Ang ah. sir. <laughs> <laughs> brother. Ay, sir. Kaliwan na lang, sir. Kaliwan na lang, sir. Kaliwan na sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay. Sige. Thank you. Sir, si ano nung no, ba? Dito. So, hmm. Para oh, ko na sa rin sa, sir. Sama ko na siya sa, sa office, sir, ngayon. Tama. Para hindi ka na masyadong maabala. Doon na pa. Sunod ka na lang. Okay. Okay. Hmm. Sige. Okay, brother. Sige po, sir. Let's go, let's go. Bahala na si Iyas. Yes, sir. Tom, kumusta? Ito, sir. Kababayan sa Quezon ka. Putang gala. Huwag mo sabihin taga-Quezon ka, baka isipin ng iba, bias ka. <laughs> no? Sabi ni Colonel Salivio, taga-Quezon din siya. Sabi yes, ko, huwag kang maingay, baka isipin <laughs> ng iba, bias ka. no? Yes. Um, Sumusuporta sa abo kasi naman siya. Hmm. Pakisabi kay Hepe, ha? Hindi na kayo nag-lunch Huwag na, at may lakad pa ako. Uwi pa ako ng Quezon. Yes, sir. -mm. -hmm. Oh, doon, oh. one way dyan. Aba, pumasok one way, ano? Bakit? Pasok. Tapang pag weekend, sir. Yeah. Ah, pag weekend pala. Oo. Mm uh -hmm. Kasi wala namang ilang Taga Amos pala. Yeah, sir, Sama ka na kaya na. Ano? Yeah, Salamat sa oras. Thank you, sir. Thank you, sir. Brother, magaling ka naman eh. Ikaw mm. nang bahala. Yes, sir. Yeah. Basta without bias. Yes, sir. No. Huwag so, mo nang alam eh, na taga Quezon to. Baka isipin mo <laughs> bias. sir. <laughs> Kumusta na kayo? Hmm. Ha? Ayaw ko. Bakit? Hindi, huwag na. Sorry. May kausap ako eh. Ha? Ano ang pangalan mo? Ba't nag-iba naman? Kaya pala ito, ganito ang tingin sa akin. Kasama ko tatay nito nung sundalo pa ako. Sir. Bakit mas maganda ka nun? <laughs> ha? Tanda na. Hindi kaya pala ang tawa tawan eh, no? Mm. Kaibigan ko ang tatay nito, napakagaling na sundalo. Kaya lang nasa langit na, ano? Mm, mm Diba? Si kuya mo pala, ano nang rango? Uh, senior Sub. So senior Sub. So Ba't ang bagal? Ano sir Hindi eh, ba dapat general na siya? Ah, mm. Sorry, kasi may lakad pa kami sa Quezon. O oh, sige, dali, dali. Diba? Mm. Mm, sige. Sige. Isa-isa lang para mahal ang bayad. Ha? Thanks po Yan na cellphone, ma'am. Thank you. Orang oh, si dito. Oh, poin. Ini yang malakas na pulis sa akin, ha? Dep. Papa lang po sa'yo. Napakalakas nito sa akin <laughs> dahil nung tatay niya, napakabait, ha? Bait din sa akin. Bait ba? <laughs> Ba't na? Parang malisyoso yung isin. mo. <laughs> hmm, <laughs> sige. <laughs> hmm. Hmm, sige. Sige. I'm I'm Kunin mo yung... Benji, ibigay mo yung personal number ko dito. Napaka-bite nung tatay niyan, eh. Thank you, sir. Pumrat po. Okay, sige. Picture kami ni Deputy. Um, Sama na yung sa group siya. Para sa group niya. Oh group, group, Join ka, join ka. Para mahalo. Oh join ka naring kayo, join naring kayo. Sige na, brother, join ka naring. Oh ito, walang pamumulitika, thumbs up. Thank you very much. Nakesun ka pala. Kay ganda, David, taga ang single married. Ma'am. Bakit may ma'am? <laughs> ano yung David? Sa ex mo? Sa'yo? Di taga region 3 ka? Pagpanga sa'yo. O, kita mo, manguhula talaga ako, ano? Alam sa'yo Sabi ko eh, nahulaan ko eh, ano? Hmm. Huwag kang malungkot, hindi ka nag-iisa. Di ba? Ang kailangan, ilan? Ilan, ilan anak mo? lalaki babae bantayan mo mabuti nasaan ang anak mo nagalaga mo yung pamit nasa mama mo o di swerte mo boy pang mama mo malin mong mabuti ang mama mo buhay pang pa mama mo o oh, yan, oh. gustong mapaiyak ni Rosie. Kasi nung si Rosie, bata, papasawayan, Kaya pag naalala niya yung mama niya, parang napapaiyak siya. Kaya ikaw, abang boy si mama mo, pakita mo talagang mahal na mahal mo siya. Ilang kayo magkakapatid? Mag-isa ka lang anak, buhay pa ang father mo. Last year. So, nasa ng mama mo sa probinsya? Kapampangan ka? Bulakan. Masaya ka na sa kabite? Opo, sir. Gusto mo na dito Talaga O di okay Wala kang problema Alagaan mo nga mabuti ito Medyo ispon <laughs> um, Marites yun ha Marites yun ha, <laughs> marites yun, ha? mm. Bigyan mo ng counting consideration Kasi single mom yes. No Hindi ko naman sinasabing maging spoiled siya sa'yo Counting consideration lang na no, wag mo na mga abusuhin. Hmm. Ikaw raw si anak mo. Salang, wag mo sabing single mom ka rin. Ano? Puto. Kasi bakit ang daming single mom sa pulis? Siguro mababagsik kayo sa mister nyo. Wag nyo, wag nyo tatuhin kriminal ang mister nyo. Di ba le? Hindi kayo nag-iisa. Alam mo, para lang maging Matatag ka, isa lang pagtitiwalaan mo. Katolik. Mm. Dating daan. Ngayon. <mukong> Hindi na. O, <mukong> <mukong> o oh, <mukong> oh, dapat kayo, badge kayo ha. Ah. Kasi magpating ano. Ha? Magkamukhaan ka eh. Guhit ng palad. Oh, sige. Huwag kayong malungkot. Ganyan talaga ang buhay, ha? Mm -hmm. Ano ka? Ah, single ka rin? Deng, oh. ha? Huwag malungkot. Thank po, sir. Sige. Salamat na lang sa pagkain, ha? Yes, sir. Ano? Yes, sir at may lakad pa kami sa Quezon Province. Okay? Yes sir. yes, sir. Ingat po. Ingat. Nakuha mo yung number ko. Sige. Thank you, sir. Salamat. Thank you, sir. Okay, sir. Maraming salamat.